Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin itong plano ng PBBM admin at mga governors sa Visayas na magbenta ng 20 pesos per kilong bigas next week. <laughs> Ito, Sunstar Cebu na post, 32 minutes ago. Cebu Governor Gwendolyn Garcia, okay. Siquijor Governor Jake Vincent Isbella Villa, Aklan Governor Jose Enrique Miraflores, and Leyte Governor Carlos Jericho Petilla. So, apat na probinsya ito, held a press conference at the Cebu Provincial Capitol after a meeting with President Marcos Jr. regarding the 20 pesos per kilo rice program set to launch next week. So, April 23 ngayon. So, around 2 weeks bago eleksyon. Wow! Palakpak naman dyan. O, taga Visayas. Cebu, Siquijor, Aklan, and Leyte. Cebu, Siquijor, Aklan, Leyte. Yon ang magbebenta ng, yang probinsya na yan, ang magbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas next week <laughs> before election. Okay, I don't know kung last year ba o 2 years ago. Sinimulan ng Cebu Provincial Government ang pagbenta ng 20 pesos per kilo ng bigas sa Cebu. Nagpunta mismo sa Cebu City si Speaker Martin Romualdez. Tandang-tanda ko pa, yung siya mismo ang nagkikilo. Tapos benta. O yung mga tao naman, eh siyempre kahit ako, 20 pesos per kilong bigas, lilinya ako. So maraming natuwa. Ang problema, isang araw lang yung pagbenta ng bigas. Sa dami ng pumila, sa dami ng gustong bumili, ini-stop kaagad yung programa. Bakit? Hindi na kayang sustentuhan <laughs> kasi yung 20 pesos per kilong bigas, that is a very abnormal price. Ang isang kilo ng palay nga, kung tutuusin mo, mababa na yung 16 pesos per kilo. Palay pa lang yun, mababa. Eh may milling ka pa.
Ang puhunan ng isang kilong bigas, yung bawi lang puhunan, I think nasa 35. Kaya kung yung mga retailer magbenta ng 40, pwede, pwede na yan, makaganansya na sila. Kaya lang kung ibenta mo ang 20 pesos per kilong bigas, kailangan mo ng subsidy. Imposible yung promise ng Administrasyong Marcos Jr. na pababain nila ang presyo ng bigas ng 20 pesos per kilo, suntok sa buwan na yun. Imposible nang mangyari. Kaya ito, kung itutuloy nila ito, kailangan ng government subsidy. Dadagdagan ng, ito, estimate ko lang ha, mga 15 pesos per kilo ang isubsidize ng gobyerno para makabenta sila ng 20, dadagdag ng 15 pesos per kilo ang gobyerno. Then, ang tao, matutuwa. Sino pa naman ang ayaw ng 20 pesos per kilo? Kaya lang, ang tanong, bakit ngayon pa? Yung timing ba, nalalapit ang eleksyon? Okay, magbasa tayo sa mga comments, ano? Bayuta, sabi niya, murag reunion ng mga ngagba leader sa Visayas. Basin nagkatawa ra mo diha kay kabalo mo nga imposible ang 20 nga bugas. Unless himuon na lang og rice flavored utot. Si Gwen, <laughs> oh, pa, Inday Laagan, election is really just around the corner. Oh, so, ang tao nakakaobserba, eh, hindi mo maalis yung duda ng taong bayan na ito, pang-eleksyon ito. Felix Iscanuela, it's too late na ang tag 20 pesos per kilo rice, decided na ang majority, zero vote to Alyansa ni Lakay. Sanay na ang mga tao sa prices na 50 to 54 per kilogram prime rice. Yes. Okay na yun. 50, okay na yun. Yan, gagawin mong 20, that's a very abnormal. So I don't know kung anong klaseng bigas ito. Baka bigas galing sa NFA, old stock. Yung tawag ni Ted Failon na laon. Tama ba yun? Laon yung halos mabubulok na. Baka, kasi yun ang binenta nila noon, nung tig 29. Laon. Hindi na daw makain, sabi ni Ted Failon, laon rice. Laon sa Winaray noon ata yun. Nabubulok na.
Alwin Tampos, gihuwat na jud diay na mag-eleksyon. O, hinintay daw na mag-eleksyon bago magbenta ng 20 pesos per kilo nga bigas. Tejada Rex, it's too late the hero. Vote Pam Baricuatro for governor. Jennifer Ipanto, bisag libre pa na no vote na for governor. So PAM na lang daw sila kahit ilibre pa ang bugas. PAM, yun ang kalaban ni Gwen Garcia. GC Tengan, nangangamoy desperasyon kung kailan may eleksyon. Rolem Sanep, pataas sa rating, pampataas sa rating. Wala man ni naglagyo nga saad pag panahon ni Marcos, <laughs> nayo puyo tag eleksyon nahimong 20 ang ko. Yung promise, sinisingil ang promise. Anyway, sa mga taga Cebu, Siquijor, Aklan, and Leyte, bantayan nyo ito. Pila na kayo dahil it's a blessing. Bili kayo. Kailang yung boto ninyo, eh, mag-isip-isip. Bili ng bigas, 2020, botohan pa rin yung gusto. Hanggat maaari, vote PDP Laban Straight plus 2. Imee and Villar. Oh, di okay lang. <laughs> Happy ang lahat.